Kumakalat ngayon sa social media ang komento ni N B A legend Magic Johnson tungkol sa mga desisyon ng Lakers, lalo na sa pagkuha kay Robert Williams. Ayon kay Magic, oo, magaling na player si Robert Williams at malaking tulong sana siya sa depensa at rebounding. Pero sa totoo lang, hindi praktikal ang naging hakbang na ito ng Lakers management. Para kay Magic, kung alam mo naman na may sapat ka ng big man sa lineup, bakit mo pa kukunin si Robert Williams? Mas lalo lang daw nagiging crowded ang frontcourt, at mas maraming minutes ang mababawas sa ibang player. Pinunto rin ni Magic na sayang ang kinuhang si Jaxson Hayes. Hindi siya nagamit ng maayos noong nakaraang season, at ngayon, may mga bagong big man pa na darating. Ayon kay Magic, bakit mo pa kukunin si Hayes kung hindi mo rin naman siya palalaruin? Nagbabayad ka ng player na hindi mo ginagamit. Dagdag pa niya, apat na big man na nga ang meron sa team, si Maxi Kleber, Jaxson Hayes, Christian Koloko, at DeAndre Ayton. Kung tutuusin, sapat na yan. Hindi na kailangan dagdagan pa, lalo na kung hindi naman tiyak kung paano sila gagamitin. Isa rin sa mga sinabi ni Magic ay mas bagay pa si Maxi Kleber na e-partner kay Luka Doncic. Magandang fit daw ito dahil kayang mag-spread ng floor si Kleber, at kaya niyang maglaro off the ball. Bukod pa riyan, napansin ni Magic na ang tunay na pangangailangan ng Lakers ay shooting at perimeter defense, mga bagay na hindi agad na ibibigay ng mga bagong kuhang big man. Para sa kanya, kung bibigyan lang sana ng pagkakataon sina Dalton Knecht, Maxi Kleber, at Jared Vanderbilt, mas magkakaroon ng balance ang team. Hindi man daw pang champion agad ang lineup, pero sapat na ito para maging competitive sa West, basta't mabigyan ng tamang role ang bawat isa. Isa pang pinunto ni Magic ay ang issue ni Dalton Knecht. Aminado siyang nasaktan siya para kay Knecht, lalo na nang ito ay matrade tapos ibinalik pero bihirang gamitin. Ayon kay Magic, sobrang naapektuhan ang kumpiyansa ni Knecht dahil sa ganitong sitwasyon. Nawalan daw ito ng tiwala sa sarili kasi hindi siya nabigyan ng tamang minuto, at parang hindi siya pinahalagahan ni Coach J J Redick. Hindi raw sapat yung sasabihin na okay lang si Dalton Knecht kasi malinaw na hindi siya binigyan ng chance na patunayan ang sarili niya. Kung siya ang tatanungin, mas mabuti pa raw na e-trade na lang si Knecht ng tuluyan para makahanap ito ng team na magbibigay ng tamang role at respeto sa kanya. At bilang mensahe ni Magic kay Knecht, sinabi niya, gamitin mo tong sitwasyon na to bilang motivation. Magalit ka. Pero yung galit na yon, gamitin mo sa laro mo. Patunayan mo sa kanila na mali sila. Hanapin mo yung kumpiyansa mo sa sarili at hanapin mo yung team na tatanggap at magpapakita ng tiwala sa kakayahan mo. Dagdag pa niya, alam ko yung pakiramdam na parang hindi ka pinaniniwalaan. Pero minsan kailangan mong lumaban hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Ang kabuuan ng mensahe ni Magic ay isang paalala sa Lakers organization na ang bawat desisyon nila ay may epekto hindi lang sa team performance kundi pati sa individual growth ng mga player. Dapat ayusin ang rotation, kilalanin ang fit ng mga players, at higit sa lahat, bigyan ng tamang pagkakataon ang mga batang talent tulad ni Dalton Knecht na may potential na maging malaking bahagi ng kinabukasan ng team. Sa ngayon, mukhang maraming tanong pa rin ang kailangang sagutin ng Lakers kung gusto nilang bumalik sa pagiging title contender. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.